Kumusta, mga ka-horror? Ako si GL at welcome sa I Love Horror, kung saan ang katotohanan ay mas nakakatakot pa kaysa sa imahinasyon mo. For today's story, bibisitahin natin ang isang palasyo sa Egypt na hindi lamang puno ng kasaysayan, kundi puno rin ito ng kababalaghan. Ang Baron Empain Palace. Ano nga ba ang madilim na sikreto sa lugar na ito? Tara, alamin natin. Ang Baron Empain Palace, o mas kilala ngayon bilang The Abandoned Palace, ay matatagpuan sa Cairo, Egypt. Ipinatayo ito noong 1907 ni Baron Edward Empain, isang Belgian industrialist na nagpasimula ng maraming proyekto sa Middle East. Kilala ang palasyo dahil sa kakaibang disenyo nito na hango sa Angkor Wat ng Cambodia at sa Indian architecture. Ngunit sa likod ng napakagarang anyo nito, tila nakatago ang isang sumpa. Ayon sa kasaysayan, ang pamilya ng Baron ay tila naging biktima ng sunod-sunod na trahedya. Ang kanyang anak na babae, di umano'y nahulog mula sa isang mataas na bahagi ng palasyo. May nagsabi na ito'y aksidente. Ngunit may mga naniniwala na siya'y tumalon dahil sa depresyon. Samantala, ang asawa niya ay natagpuang patay sa isa sa mga kwarto ng palasyo. Ang dahilan? Walang malinaw na sagot. Ngunit maraming haka-haka na ito ay dahil sa domestic conflict o isang mas madilim pang dahilan. Sa kabila ng trahedyang ito, nagpatuloy ang buhay sa palasyo. Subalit, matapos mamatay ang buong pamilya noong 1929, tila iniwan na rin ng buhay ang lugar na ito. Unti-unting nilisan ng mga tao ang palasyo at ito'y napabayaan. Ngayon, ang Baron Empain Palace ay isa ng haunted landmark na kinatatakutan ng marami sa Egypt. Maraming mga turista at paranormal investigators ang nagpapatunay na kakaiba ang nararamdaman nila sa lugar. Maraming mga bumisita sa palasyo ang nagsasabing nakakarinig sila ng mga bulong at halakhak na tila nagmumula sa loob ng bakanteng kwarto. Kadalasang nangyayari ito sa kalaliman ng gabi. May mga gwardiya rin at mga pulis na nagbabantay sa lugar ang nagsasabing may nakikita silang mga anyo ng tao na naglalakad sa hardin, lalo na kapag hating gabi. Ang ilan ay nagmumukhang mga miyembro ng pamilya Baron, ngunit may iba ring hindi nila kilala. Marami ring paranormal investigators ang nagsasabing biglang lumalamig ang hangin sa loob ng palasyo, kahit pa mainit ang panahon sa labas. May ilan ring nagsasabi na nakakaramdam sila ng bigat, parang may nakatingin sa kanila o sumusunod sa kanila.
Ayon sa mga eksperto, ang disenyo ng palasyo mismo ay posibleng nag-ambag sa mga kakaibang nangyayari dito. Ang layout nito ay parang isang spiral at sinasabing paborito ito ng mga espiritu ang ganitong klaseng disenyo dahil para itong energy vortex. Bukod pa rito, ang trahedya sa pamilya ng Baron ay maaaring dahilan kung bakit hindi matahimik ang kanilang kaluluwa. Sa kasalukuyan, ang Baron Empain Palace ay naging bahagi na ng restoration project ng gobyerno sa Egypt. Ginagawa itong tourist spot. Ngunit kahit pa nirenovate na ito, hindi pa rin maalis ang takot ng mga tao na pumasok dito, lalo na kapag gabi. Kung ikaw, kaya mo bang pasukin ang Baron Empain Palace sa hating gabi? Isa lang ang masasabi ko dito. Hindi lahat ng tahimik ay ligtas at hindi lahat ng maganda ay payapa. Ako si GL at ito ang I Love Horror. Huwag kalimutang i-follow ang page natin para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Tandaan, sa dilim hindi kailanman nag-iisa. Hanggang sa muli, mga ka-horror. Stay safe and God bless.